Guys, dito ako ngayon sa labas. Ayun o, tingnan nyo. Samahan niyo akong bumili. Pero bago ako bibili, tingnan niyo. Ayan. Kuha tayo ng, pumunta tayo sa A T M. May bibilhin tayo mamaya. Samahan niyo ako. Kamayan. Yan, mga Filipino restaurant. Indian food. Indian restaurant yan. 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 Kung gusto niyo kumain ng Indian, yan. Natawa ako dun sa mga lalaki. Gusto nila atang makita sa video. Ayun, oh. Ayun dun. Ayun, oh. <laughs> Bibili tayo ng mga Filipino. Yan, ang dami, no. Mga Filipino yan. Ayan dun, oh. Mga sardinas, mga tuna. Yan. Yan. Mga mga Filipino ang bumibili dito. Yan. Argentina, Pure Foods, C D O. Diba? Yan, may mga safeguard. Sa vegetable area tayo. Pasok, pasok. Regular.
Price wala. Price?
Wala. Andito ako, bumili ako ng
محمد اعطي ولد هذا ها.
pag-order ka dito, yan. Yan, kita mo dyan.
Yan yan siya, oh, dyan. Brost. Yan. Ganito ang paligid, di ba? Yan lang. Soon. Yan, kahit saan ganito ang mga building, oh. Lumabas lang talaga. Malanghap ko naman yung usok <laughs> sa labas. Tapos bumili na rin ako ng makakain ko. Kita nyo na rin yung building. Yan. Yung masasakyan. Yan. Traffic pa sila. Sila lang yan. Nagta-traffic pa. Nahiya ako lumabas. Ah, dumaan dun sa hagdan kasi maraming lalaki. Hindi, hindi mga Pinoy. Yan lang. Ayun lang guys. Bumili lang ako ng makakain ko. Dinner. May kanin naman ako. Bumili lang ako ng ulam. Yung broast. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Bye-bye. At ako'y kakain na po. At ako'y naguguts na. Ingat. Thank you for watching.